Sa araling ito, alamin natin kung paano tukuyin ang pangunahing kaisipan at ang pangtulong na kaisipan. Sa pagbabasa at pag-aaral ng teksto, dapat ay inaalam natin kung ano ang kaisipan o mensaheng nais ipahatid sa atin ng autor. Ang kaisipan ng teksto ay binubuo ng pangunahin at pantulong na kaisipan. Kapag sinabi nating pangunahing kaisipan, ito ay ang mensahe na nakapaloob sa isang larawan o isang teksto. Anumang larawan ng ating tinitingnan, mayroon itong ibinibigay o isinisiwalat na mensahe na nais iparating sa atin. Gayon higit lalo ang mga tekstong ating binabasa. Sa pagsulat ng mga manunulat o may akda nito, kanilang tinatahi ang kanilang mensahe sa paggamit ng mga salita. Ito ang isang nais ipaunawa sa atin ng manunulat sa kanyang mga mambabasa. Karaniwan itong matatagpuan sa unahang bahagi o pamaksang pangungusap ng teksto. Ngunit may ilang estilo ang mga manunulat na ang pamaksang pangungusap ay maaaring matagpuan din sa hulihan. Kung kaya, ang pangunahing kaisipan ay maaaring matagpuan sa hulihan.
Tandaan, may pagkakataong hindi lantad sa teksto ang pangunahing kaisipan. Nangangahulugan na ang mambabasa ang tutukoy o kikilala kung ano ang pangunahing kaisipan ng isang tekstong kanyang binabasa sa pamamagitan ng pagbubuo ng pinakadiwa ng kabuuang teksto kapag lubusan itong naunawaan ng mambabasa mula simula hanggang wakas. Sa mga susunod na pahina, ipapakita ang iba pang maaaring pagpapakahulugan ng pangunahing kaisipan para sa iyong higit na pagkaunawa. Ngayon ay dumako naman tayo sa pantulong na kaisipan. Ano nga ba ang pantulong na kaisipan? Pag pantulong na kaisipan, ito naman ay nagbibigay linaw sa pangunahing kaisipan. Nagtataglay ito ng mga mahalagang impormasyon, datos o detalye na makatutulong o magbibigay suporta sa pangunahing kaisipan. Ito ay nagbibigay tulong rin sa mga mambabasa upang higit na maunawaan ang teksto. Ito ay nagtataglay ng mga mahalagang impormasyon o mga tiyak na detalye. Halimbawa ay pangalan, lugar, paglalarawan, datos o estatistika at iba pang uri ng mga detalye upang pagtibayin ang pangunahing kaisipan. Sa makatuwid, ito ay ang pagtitiyak ng mga impormasyon o maliliit na impormasyon na nagsisilbing lundayan at nagbibigay ebidensya para sa paghahatid ng mas malinaw o kauna-unawang pangunahing kaisipan. Sa bahaging ito naman, tingnan natin sa susunod na pahina ang isang halimbawa ng diagram sa paghimay ng kaisipan ng isang teksto. Tingnan natin at suriin ang pangunahing kaisipan at ang mga pantulong na kaisipan na ginamit. Malinaw na ipinapakita sa diagram na mula sa paksa o pamagat kung tungkol saan o kanino man ang isang kabuuang teksto, ito ay naglalahad ng pangunahing kaisipan. Ibig sabihin, ano ang gustong ipaalam o nais ipaunawa ng sumulat sa kanyang paksa, at ito ay nagbibigay ng mga impormasyon o maliliit na detalye bilang pantulong na kaisipan na maaaring sumasagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano upang bigyan linaw ang lahat ng bagay na nais matalakay ng manunulat. Ito ang mga sumusuporta para mabuo ang diwa ng pinakapangunahing kaisipan kung bakit sumulat ang autor.
At ito lahat ang magiging tipikal na daloy o karaniwang daloy ng nagiging paglalahad ng pangunahing kaisipan at mga pantulong na kaisipan sa isang teksto.